Sobrang ganda naman ng kotse nito ni pare. <laughs> Tingnan nyo guys, grabe yung sports car na to. Ano kayang tawag dito? Ay, GTR pala yung ganyang kotse. Aba, napakayaman naman nito ni pare. Silipin nga natin yung loob yun. Oh. Wow, <laughs> sumakay pa ako sa pasahero. <laughs> Baka pagalitan ako nito ni pare. Baba nga muna tayo saglit. <laughs> Pero wag kayo guys. Eh, meron din ako dito mga kotse na sports car. At saka big bike syempre. Pero bago ko ipakita sa inyo guys, eh wag nyo munang kalimutang i-like ang ating video. At mag-subscribe na rin pala kayo ah. Okay, para kapag nakita nyo ako dito, pwede tayo tumambay. <laughs> At dahil nakapag-like at subscribe ka na, eh tara, lalabas ko muna yung isa sa pinakamaganda kong sasakyan dito. <laughs> Eto guys, tignan nyo. Uy, ganda oy. Pare, wag mo naman gasgasan tong sasakyan ko. Bago-bagong labas lang eh. <laughs> Porkit may kotse ka na color black, ang ganyan-ganyan ka na. <laughs> Bigla niya lang akong tinatabihan boy. So ito guys, alam nyo naman, meron talaga tayo dito Lamborghini. Ay no, Lamborghini yan syempre mga tropa. Tsaka yung big bike ko syempre, papakita ko rin sa inyo. Ito nga pala guys yung big bike natin. Ayun oh, syempre color yellow din. Ayun oh, grabe. <laughs> Napakalakas ng tunog ng big bike natin, di ba? Ayos. Pero ang gagamitin ko muna ngayon, ito, yung akin munang Lamborghini para maangas. <laughs> Tara, first person tayo mga tropa. Eh pagkakaalam ko kasi guys, meron yata bagong tinitinda dito ng mga sasakyan. <laughs> Check natin yun syempre. Pero wait lang, papark ko nga muna dito saglit. Ayan, wow, Ford GT. Grabe, ang ganda naman nito. Magkano siya? 1 million. Eh, yung pera ko dito, eh kulang. 461 lang yung pera natin dito guys. Hindi natin dong kayang bilhin. Eto naman yun nandito. Grabe, ang daming gulong. Ilan yung gulong nito? <laughs> Anim yung gulong. Ano to? Parang ipis na truck. <laughs> Hindi lang nakakita ng kotse na parang ipis ah. Pero parang matibay ata to mga tropa. Gawa ata to sa bakal. Eh magkano ba to? Oh no, 1.2 million. <laughs> Wala akong pambili niyan guys. Sobrang mahal pala niyan. Pero sige sige, hayaan mo na. Eh mag-aano muna tayo dito sa may loob. Papasok natin yung sasakyan natin. <laughs> Ops pare, makikiraan lang. Atras ko muna yung Lamborghini ko dito guys. Baka mamaya magasgasan eh. Dapat magpapark ako dun sa tamang parkingan. <laughs> Eto, magpark tayo dito mga tropa. Pili lang tayo ng islat natin. Tapos ipapark na natin syempre. Yan, dapat pantay tayo maglagay ng sasakyan para di nila masasagi. Yan, okay na yan boy. <laughs> Tara tara, pumasok tayo sa may loob. Check natin guys kung may bago nga ba dito. Tara, let's go, let's go. Uy, anong klase mga kotse to? Parang mga pangmayayaman. Eh no, grabe naman yung tambutso nito guys. Apat sa likod. Oh no. Siguro sobrang bilis na itong sasakyan na to. <laughs> Eh wait lang, eto pala may mga tinitinda pa dito mga sombrero. <laughs> Magkano sombrero nila dito? Parang mamahalin na ata to guys ah. <laughs> Wala akong pambili niyan guys. Di na ako magsusombrero. Saka meron pa dito mga sports car. Ito may mga tinitinda dito. Uy, parang paganda to bilhin ah. Tignan nyo, color yellow din. <laughs> Ang astig. Kaso nga lang 550, kulang yung pera <laughs> natin dito guys. Hindi natin mabibili yan. Eto pa, meron pa dito guys. Wow, anong klaseng sasakyan to? Mustang.
Grabe, ang ganda ng itsura ng kotse na to boy ah. <laughs> Talagang pang mayayaman yan boy. Tara tara, labas na tayo. Magmi-mission muna ako para makaipon tayo ng pera guys, okay? Dapat makabili nga tayo ng bagong motor eh. Meron ba silang bagong available? Check ko nga ulit. So yun guys, grabe. Meron palang bagong big bike. Kaso nga lang, kailangan pa natin mag-ipon. Pero feeling ko kasya naman yung pera ko. Pero mas maganda, mas marami, okay? <laughs> Eh tara tara, magpunta muna tayo sa may racing para makaipon tayo ng pera. Tsaka pwede natin sundin tong mga mission. Eto, may mission dito. Uy, pwede pang kumolekta ng pera oh. Wow! <laughs> Ayos! Teka, eto pa, kailangan daw natin gawin to yung mission para makumpleto guys. Uy, dito pupunta. O sige sige, kailangan natin maglabas syempre ng sports car. Ilalabas ko syempre ang ating Lamborghini. Tara, ipasok natin to mga tropa. Uy, may makakalaban yata ako ah. Uy, mukhang hindi naman. Tara tara, makipaglaro tayo dito. Uy, sumali kayo dito mga tropa. Grabe, teka lang. Ang ganda naman ng sports car ni pare. Wow, pang racing talaga. Ang yaman naman nito. Sana all. Anong klase nga niyan? What? Toyota na parang panglaro. <laughs> Ganda naman yan pare. Magkano kaya bili niya dito? Sana all. Pero sige sige, kailangan muna natin tapusin yung mission para magkapera pa tayo guys. Tara tara, sumakay na tayo sa kotse. Okay, solo lang natin. Okay na to. Start na natin agad. Ito na, magsisimula na. May kalaban pala. Uy, ayan oh, si pare. Kaso 1v1 lang kami. <laughs> Sino kayang mananalo sa aming dalawa? Tignan na lang natin. <laughs> Ako, Porsche pala yung kalaban natin mga tropa. Pero sige, kakayanin natin yan boy. Nitro agad tayo. Let's go. <laughs> Sana hindi siya mauna sa atin no. <laughs> Pero mukhang hindi naman guys. Ito, unang-una na agad tayo. Grabe, napaganda naman ang daanan na to mga tropa. Dumaan ako. May bridge. Uy, slow down tayo mga tropa. Sabay drift. Uy, ako, dumulas-dulas pa yung Lamborghini natin. Maabutan niya na ba ako? Uy, hindi pa. <laughs> Buti na lang hindi tayo naabutan no. <laughs> Ayan, first person tayo para mas maangas guys. What? Rampa ako dito? Oh no! Huy, grabe. Nako, <laughs> bumalentong na yung Lamborghini natin dun guys. <laughs> Pero sige sige, tuloy lang natin yung pagpunta natin sa finish line ha. Pag malapit na tayo, ipapakita ko sa inyo. Eto na, sobrang lapit na natin sa finish line guys. Ito na yung finish line oh. Nice one. Oops, hindi pa ako umabot. <laughs> Yun. O teka, ano nangyari? Hindi pa pala boy. <laughs> Akala ko yun na yung finish line. Nagkamali pala ako. <laughs> Let's go. Dito pala yon. Naku, naku, buti na lang nanalo tayo dun guys. Teka nga lang, park muna natin. <laughs> Grabe, nagkamali ako ng pinasok dun na finish line. Buti na lang, hindi ako naabutan ni pare. <laughs> Eto na pala siya. Nakikita ko siya dito guys. Ayun si pare oh. Hoy pare, huli ka na boy. Teka, ano nangyari sa kanya? Bakit siya tumigil? <laughs> Tumigil yung kalaban natin guys. Siguro na ano siya, nalungkot. <laughs> Hoy pare, wag ka nang malungkot kung natalo kita no. Ayun siya guys. Uy, ang lungkot-lungkot naman niya kasi natalo siya. <laughs> Ayos lang yun pare.
Maganda pa rin naman yung kotse mo. Pwede ba pasakay? <laughs> Sakay ako sa kotse mo pare. <laughs> Ako, ayaw niya akong pasakayin guys kasi tinalo daw natin siya. Tara, wag na natin pansinin yan, no? Balik na tayo sa sakyan natin. At pwede na tayong bumili ng bago nating big bike. Ano kayang klaseng big bike yun? Parang astig yun eh. Tara tara, punta na tayo doon. Eto guys, malapit na tayo sa may dealership, no? <laughs> Let's go, let's go. Tignan natin guys at bibili na tayo ng bago nating big bike. Dito na tayo magpark sa harap <laughs> para astig. Nakaharang ako, no? Tara tara, bili na tayo dito. Uy, okay na guys. Tignan nyo yung nabili natin big bike. Ang laki ng na-discount ko. Eh yan, no? Uy, grabe, napakastig. Anong klaseng big bike to? Uy, gumagalaw siyang mag-isa. <laughs> Naku, kaya siguro to mura lang medyo. Eh kasi gumagalaw mag-isa. May mumuha nang nagmamaneho. <laughs> Pero joke lang yun guys, syempre. Ayos, tignan nyo. Red na parang Ducati kasi naka single swing arm lang siya. Napakaastig na ito kapag iniba natin yung kulay. Ano, subukan natin dalhin dun sa may pagawaan at pa-change color na natin to. Ayun oh. Uy, grabe ang astig. Uy, ang bilis. <laughs> Ang tulin ng big bike na to mga tropa. Tara tara, ipa-change color natin to. Yun, pogi natin dito. <laughs> Ayos. Tara tara, nasan kaya tayo lalapit? Ito dito, dito tayo pumwesto. Wala namang nakapwesto dito eh. Pa-customize na natin to. Palitan natin yung kulay. Hey no, nakatingala pa ako. Sinisilip niya yung poster. <laughs> Angas. Ito guys, tignan nyo. Pinalitan natin ng kulay. Naging parang color ninja. Eh hindi naman ninja yung ano na to, big bike eh. <laughs> Kaya parang naging ninja siya. Ang astig no. Ayun no. Nalagyan ko pa ng sulat sa may plaka natin. Para kunyari ninja talaga yung dala natin na big bike. Pero naka single swing arm. Wala namang ganyan na ano ninja bukod sa H2R at H2 eh. Okay na guys, tignan nyo yung kinalabasan. Ayun no. Uy, grabe, parang ninja na talaga. Kasi ganyan yung color. <laughs> Tapos yung plaka natin nakasulat dito ninja. Kahit hindi naman talaga. Eh anong big bike ba to? Hindi ko rin alam eh. <laughs> Basta ang tawag sa kanya, parang ninja. <laughs> Tara tara, subukan niya natin yung bilis na ito. Ayun no. Uy, ang pogi naman nito. Testing nga natin kung matulin. Yung first person niya mga tropa, angas. Nitro ba to? Uy, may nitro eh no. <laughs> Lumalabas yung nitro, ang lakas eh no. Color violet. <laughs> Testing niya natin sa bundok kung kaya. Eh no, grabe ang tulin. <laughs> Ang tulin naman ng big bike na parang ninja na to eh no. Grabe, lakas ng ano, umaapoy na tambutso eh no. Buhog, galing. Pwede ba to mag-wheelie? Parang pwede ata guys eh no. At nagwi-wheelie nga, ang lakas ng wheelie no. Uy, <laughs> kainan guys. So yun no, wheelie sabay nitro. Ang astig.
<laughs> Tara, libot-libutin muna natin tong ano na to, bundok, no? Magbe-banking-banking muna ako eh, no? Uy, banking! <laughs> Oh, tapos nitro. Tas wheelie pa. Uy, grabe talaga. <laughs> Pero sige, sa shortcut muna ako pabalik sa may city. Kita natin to kay Dokling. Nasaan kaya siya? <laughs> Tara, sabihin natin sa kanya, ninja to. Kahit hindi naman, kakaibang big bike eh. <laughs> Tara, nitro, wheelie, let's go. Punta tayo dun sa may dealership. <laughs> Teka, saan ba yung dealership? Alam ko dito na yun ah. Oh, tama, dito nga. <laughs> Let's go, let's go. Nasaan kaya yung boy? Kleng, pagkakalam ko, nandito lang siya tumatambay eh. Habang wala pa siya guys, eh, papark ko na lang muna siguro dito yung parang ninja natin na big bike. <laughs> Ano ba yan? Ang hirap naman i-park na ito. <laughs> Ayan, okay na to. Baba na tayo. <laughs> You know, napapogi ng bago natin biling big bike, no? Ang angas, parang ninja. Pero hindi talaga yan ninja. <laughs> Tara, hintayin lang natin muna si ano, no? Dokling. <laughs> Uy, what? <laughs> Siguro si pare nagagandaan siya sa motor natin. Kaya gusto niyang sakyan. <laughs> Hindi niya masakyan eh, kasi hindi pwede. <laughs> Teka, maghintay-hintay lang muna tayo dito, boy.
One eternity later.
So yun guys, <laughs> tagal talaga ni Dokling, may mga lumalapit na sa aking mga ibang tao. Uy, teka, eto na ata si Dokling oh. <laughs> Wow, ganda naman ng kotse niya, parang sundalo. <laughs> Uy, Dokling, saan ka galing?
Naglibot-libot lang muna ako, idol. Pero teka, motor mo ba yan?
Ay, oo naman, motor ko yan. Tignan mo, hulaan mo kung anong big bike yan.
Ah, teka, idol, parang ninja to ah.
Oo, parang ninja talaga yan. Tignan mo yung nakasulat sa plaka. Ninja!
Ala, idol, eh di tama pala ako, ninja pala tong big bike na bagong bili mo.
Joke lang, hindi yan ninja. <laughs> Hindi ko rin alam kung anong tawag dyan eh. Basta parang robot. Tignan mo naman kasi yung ano niya, yung mukha. Parang Ducati rin. Tapos yung kanyang swing arm. Robot na parang ninja. <laughs> Ayos yung bagong big bike, no?
Ala, idol, bakit ganyan? Color green, di ba ganyan yung kulay ng mga ninja?
Oo, tama ka dyan. Ginaya ko lang yung color. <laughs> Pero ayos, ang ganda, may nitro. Try mo.
O sige sige, idol, susubukan ko.
What? Susubukan mo? Bakit ganyan yung ano mo? Parang gusto mo na agad nakasakay. <laughs> So yung guys, excited na ata si Dokling. So yung guys, grabe, nakasakay na si Dokling sa parang ninja natin na big bike. Ayos! Bilis Dokling, itry mo! So yung guys, tatry ko yung kanyang ano sasakyan. Uy, grabe, lakas naman ng tunog na itong biyan niya. Sports car, walang bubong. <laughs> Ano to? Kapag umulan, mababasa ako. Yung guys, gamit na ni Dokling yung ating parang ninja na robot na big bike. Tara Dokling, susunod ako sa'yo kung saan ka pupunta. Ayan guys, gamitin muna natin yung ano ni Dokling. <laughs> Ganda rin pala na itong kanyang kotse ah. Ayos. <laughs> Teka, nasa na siya? Hoy, tara Dokling, una ka. Susunod ako sa'yo. May nitro yan, subukan mo. <laughs> Teka guys, nahihirapan na ata siya magmaneho. Hindi ata siya sanay. <laughs> Ayan, let's go. Ito guys, humaharurot na siya boy. Uy, grabe, ganda rin pala na itong ano ni Dokling ah. Sports car ah. Ayun oh, may nitro din oh. Kaso nga lang boy, naiwan na ako ni Dokling. <laughs> Ang tuli naman magmaneho nito. Ops, bigla-biglang humihinto si Dokling. <laughs> Bakit naman kaya ganun? <laughs> Ops, Dokling, dito lang tayo tumambay. Uy, ang hirap. <laughs> Hindi yata kaya. Nako, matras. <laughs> Oh no, oh no. Okay na nga to, igigilid ko na lang. Hirap iakyat eh. Masyadong mataas po eh. Yan, ayos. Ano, Dokling, kamusta? Yung parang ninja ko na bagong bili na big bike.
Angas idol, ang lakas ng hatak. Tapos ang lakas din ng nitro.
Aba, syempre naman, ginaya ko lang yung ninja color eh. Siguro na-adapt niya pati yung performance. <laughs> Ano, satisfied ka ba?
Oh idol, bibili din ako ng ganyan. Magkano ba?
Mura lang bili ko dito. Parang may discount pa nga eh. Kasi iba yung kulay niya. Hindi naman kasi siya ninja. Parang lang. Tapos palitan mo na lang yung kulay na ganyan. Para pag nakita ng mga tropa, eh akalain nila ninja pala yung binili mo.
Oh, sige sige idol, ganun lang din gagawin ko.
So yun mga tropa, gayahin niyo yung ginawa ko ha. Mura lang kasi itong big bike na to. Palitan nyo na lang yung kulay para may ninja na rin kayo na big bike. <laughs> Pero yun nga guys, eh babalik na kami dun sa may shop. At saka siguro magre-race muna ako para madagdagan ng pera ko pabalik dun. So yun guys, habulin ko muna to si Dokling. <laughs> Pabilis Dokling, aabutan ka nitong parang ninja kong big bike. Let's go! Magbadali ka na. <laughs> Yun guys, aabutan ko muna to yun no. Grabe, kahit mabilis ka pa boy, eh easy ka lang maabutan oy. <laughs> Oh nako, nakabengkong nako. <laughs> Naku, napunta na ako sa may tubig. Hindi na ako makakahabol dun kay Dokling. <laughs> Kaya guys, eh dito ko muna tatapusin yung video. Namali kasi ako ng daanan. <laughs> Let's go!